Nakakalimutan nyo yung ano nyo, ha? Ah, boundaries nyo. Ha? Ah. Nakakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtauta tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo. Wala ka namang nararating sa buhay. nyo. Hindi nyo nga kaya buhay yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sa mapa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na lang sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Mumaba ka na doon! Tatawa Grato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.